Noon pa man, tila naging bahagi na ng kultura sa mga kulungan ang pagpasok ng mga kontrabando sa loob ng selda.
Nagagamit pa nga ang mga ito ng mga gang na nasasangkot sa mga riot o krimen.
Para coping mechanism to, to, for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas.
Ang ilang kontrabando ginagamit nila bilang pampalipas oras at para magkaroon ng komunikasyon sa labas.
Sino mo yung mga diskarte ng mga gusto magpalusot dito? Gagawin nila, yan, kontrabando, to, hahagis, oh, pabuelo. Pero ang mas malala, may mga kontrabandong naipapasok para maipagpatuloy nila ang kanilang mga bisyo gaya ng sigarilyo at ng ipinagbabawal na gamot.
Paano kayo magkadalaw na may nakuha mang kontrabando dito pag, uh, kuan? Ah, wala ko pakialam pangkat. Kailangan linisin nyo sarili nyo.
Tulad niya kami, sir, nagbabago kami, di ba?
Oo. Sorry, sorry kung nagbabago kayo, pero dapat tulungan nyo kasama nyo magbago.
Paano nga ba nakalulusot ang mga ito sa bilibid? Lalo na sa maximum security compound na dapat sana ay may pinakamahigpit na seguridad. Nito lamang nakaraang linggo, nagsagawa ng Oplan Galugad ang mga opisyal ng bilibid.
So bali itong mga cellphones na mga na-recover dyan inside sa maximum security compound, maaaring may nagamit silang mga dalaw na nakapagpasok na ito. So ito naman pong mga improvised deadly weapons na to, kung makikita po ninyo, meron pong hindi naman siya pointed. So usually ginagamit po nila sa pagluto, ah, paghiwa ng sibuyas, kamatis. Pero once na yung improvised deadly weapons is matulis, ah, pointed, so ito po yung minsan nagagamit sa pag nagkakaroon ng konting violence sa loob.
Kabilang sa mga nakumpiska ang mga cellphone, mga D V D players, mga sigarilyo at iba't ibang uri ng patalim. Ang ilan improvised o ginawa mismo sa loob ng selda.
Ito po yung mga bed bunks po nila. Ito po ano, ganitong bagay, hindi naman po ito ini-smuggle para makapasok. Dati na po itong nasa loob.
Sa loob na lang.
Ito po yung mga tarima o higaan nila na tinatawag.
Okay. Mm.
Tsaka po yung mga flat bar na ginagamit sa mga ano, sa mga bintana.
Mm. Mm.
So napaka-innovative po ng mga inmate dahil uh, twenty-four hours, andyan lang naman sila, walang ginagawa. Naisip po nila para coping mechanism to, to, for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas para magamit nila.
Yung oh, ito, ito sir, kutsara oh.
Katulad po na ito, kutsara. Yan.
Yan, kutsara.
Ito naman po, Kung mapapansin po nyo, uh, naka-curve. So ginagamit po yan para pang para drug paraphernalia, opo.
Ah, pasunog sa shabu. Oo. Doon sa mga selda sa loob, di ba, patong-patong yun. So parang may mga hagdanan. Ito, pero bahagi lang ito ng hagdanan sa loob ng selda. Pero sa likod,
Meron din cellphone.
ang nakuha daw dyan, mga cellphone. Bawal na bawal dito yun sa loob. Ang mga nakumpiskang droga, itinurn over naman daw sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Pero paano nga ba nakalulusot ang mga ito sa bilibid, lalo na sa maximum security compound? Pinayagan ng Reporter's Notebook na makapasok sa maximum security compound ng Bilibid kasama si Bucor Chief Ronald Bato de la Rosa. Ito yung maximum security compound ng uh, New Bilibid Prison. Pero uh, bago ka makapasok, isa, dalawa, tatlo. Tatlong gate muna yung dadaanan at syempre, sasailalim ka sa mahigpit na security inspection. Dumiretso kami sa Building eight o ang dating Sputnik Gang Compound na tinatawag ngayong Barangay Mapagmahal. Papunta kami ngayon dun sa Building eight. Yun daw yung pinaka-congested na kulungan dito sa loob ng uh, maximum security compound.
Kung mapapansin ninyo, ito, ito, hindi ito original structure. Kagagawa lang ito ng mga priso para ma-occupy nila sa taas. Isang floor, meron sa sahig, meron sa second floor, sa isang deck. Tapos aakyat ka rito, may isa pa, bali third, three floors. Yung isang floor, ginawang three floors.
May informant rin daw sila sa loob para matukoy kung sino ang nagpapasok ng mga kontrabando. Paano nyo nasisiguro na walang kontrabanda na ilulusot dito?
Meron tayong mga among them, meron rin tayong mga informant.
Okay.
At uh, yun ang nagtitimbre sa atin na, sir, may gumagamit doon ng cellphone, alam ko may eh, kontrabando doon.
Mm.
So, kaya meron tayong task force ukay-ukay, Mm. ready yan to jump up anytime by information. Mm. Swoop down kagad namin yung, ito, yung silda na may information na may laman.
Gaano kalala yung problema ng congestion dito sa maximum?
Makita man ninyo kung gaano kalala, no? Yung uh, ideal kwan dito ay four thousand five hundred lang. And right now, ang occupancy niya dito is uh, nineteen thousand. nineteen thousand from four thousand. So may exist tayo na fifteen thousand plus. Kaya nagkakaroon ng coping mechanism itong mga priso para lang mabuhay sila dito. Ginagawa na na second floor, third floor yung itong building.
Dahil siksikan, gumagawa na lang sila ng diskarte para magkasya ang mga nakakulong. Kailangan nilang mag, uh, Gawa ng mga improvised na mga additional na mga floors. Ito ang ginawa nila dito sa itaas. Ilan kayo dito, sir?
Ah, tatlo po.
Tatlo. Dito. Ayan. So dito naman, dagdag na palapag, tatlo naman yung occupants. Napakasikip dito sa inyo. Lalo na pag mainit ang panahon.
Pagka wala po ito, talagang mamamatay ka sa init.
Pag mamad- So ganito kayo. Wala nang hindi ka pwedeng...
Wala ka naman magdasal na nakamuot.
Pwede ka... <laughs> Pwede ba umupo? Gaya niyan. Eto.
Pagka kaya, pwede ka lumuhod.
Yan. Pag naka...
Uh,
Bumangon ka, kailangan medyo maingat.
naka, nakaganyan po.
Okay. Kasi untog abutin mo. Baba ka na ng ganun.
Kailangan palagi kang nakatapa.
Balasardina sila pagsapit ng gabi. Sa gabi, ah, ganito yung ah, kanilang pwesto. Ang usapan, hindi pwedeng matulog ng nakatihaya. Dapat nakatagilid. Paano pag may magsi-C R? Di hakbang-hakbang. Habang papalabas kami sa maximum security compound, biglang sumigaw ang ilang preso.
Paano kayo magkadalaw na may nakuha mang kontrabando dito pag uh, kuan? Siguruhin ninyo, kapag maggalugad, wala makuhang kontrabando para tuloy yung dalaw ninyo. Pero pag may makuha, kontrabando, cellphone, shabu, kutsilyo, ah, wala. Ha? Oh, ito nga, wala kang kasalanan, pero bakit pinabayaan mo yung kasamahan mo na gumawa ng kasalanan? Damay-damay kayo lahat. Ha? Damay-damay kayo lahat. Dapat, dapat, pag gumawa ng kasalanan ng kasamahan nyo, kayo na dapat magdisiplina. O, damay-damay kaya nga, damay-damay na rin na pagbantay.
Pag may final conviction, Ethan, saka sila nawawala ng right to vote.
Bantayan yung kasamahan nyo, huwag gumawa ng kalokohan.
Pag may final conviction sa Supreme.
Ay, imposible hindi nyo alam yan. Ha? Makatulog na kayo, nakadikit-dikit gano'n, no? Hindi nyo alam anong ginagawa ng kasamahan nyo. Ah, wala akong pakialam ng pangkat. Kailangan linisin nyo sarili nyo. Eh. Oh, sorry, sorry kung nagbabago kayo, pero dapat tulungan nyo kasamahan nyo magbago.
Ang mga preso rito, hindi raw muna pala pinapayagang tumanggap ng dalaw. Bakit walang dalaw yung iba?
Damay.
Damay sa kasalanan ng iba?
Oh, kasi itong building, itong building na ito, nakuna ng uh, kontrabando.
Ah, okay.
Lahat ng occupant, walang dalaw.
Bakit tila hindi maubos-ubos ang mga kontrabando sa kabila ng kaliwat kanang pagsasagawa ng mga Oplan Galugad sa Bilibid?
Nito lamang July twenty eighteen, ikinasa ng Bureau of Corrections kasama ang puwersa ng P N P Special Action Force ang Oplan Galugad sa Building fourteen kung nasaan ang mga high-profile inmates at high-risk inmates. Nakumpiska ang samot-saring kontrabando gaya ng mga speaker, patalim, arnis, martilyo, lagari, mga ice pick at screwdrivers, kasama na ang pera na nagkakahalaga ng twenty-one thousand pesos, maging ang apatnapung gramo ng shabu. Pero sa ilalim ng pamumuno ni Bucor Director General Bato de la Rosa, sisiguruhin daw niya na maparurusahan ang sinumang inmate na magtatangkang magpasok ng kontrabando
Pasok ka na dito lang. Hindi mo pwede sa loob, ha?
at maging ang mga kakuntsaba nilang mga opisyal ng bilibid.
Kasi kung may, may, may makuha pang kontrabando, hindi ko lang alam kung saan kayo dalhin. Ah. Sa maximum, ibartolina kayo, walang epekto. Doon tayo, doon ko lang kayo siguro dalhin sa Building Zero, no? Building Zero. Nasaan yung Building Zero? Nandoon sa sementeryo. Ah, nandoon ang Building Zero. Doon ko na lang kayo dadalhin kung may mahuli pa ako dito ng kontrabando. Ah, patawa-tawa kayo, pero I'm serious.